Is belief in the Bible's authority a matter of the Spirit? Have you ever tried to understand something so deeply that you felt like you were banging your head against a wall? Maybe it was a complicated math problem, a philosophical concept, or even the Bible. Can you intellectually understand the Bible's claims to authority? Or is something more required? Is it a matter of the Spirit? Ang awtoridad ng Bibliya ay hindi lamang isang bagay ng katibayan ng kasaysayan o lohikal na argumento. Ito ay isang bagay na espiritual na paniniwala. Habang ang panlabas na katibayan ay maaaring makatulong, ang panghuling katiyakan ay nagmumula sa isang transformative na pakikipagtagpo sa salita ng Diyos at sa banal na Espiritu. Una, paniniwala at pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya sa awtoridad ng Bibliya ay higit pa sa intelektual na pagsang-ayon lamang. Ito ay isang malalim na personal na paniniwala na isinilang mula sa isang transformative na pakikipagtagpo sa salita ng Diyos. Ikalawa, ang mahalagang papel ng banal na Espiritu. Ang pag-unawa sa banal na pinagmulan ng kasulatan ay nangangailangan ng pamamagitan ng banal na Espiritu. Unang Korinto two fourteen. Binibigyan niya ng kapangyarihan ang mga mananampalataya na kilalanin ang Bibliya hindi lamang bilang isang dokumentong pangkasaysayan, kundi bilang buhay na salita ng Diyos. Pangatlo, ang pastol at ang kanyang mga tupa. Ang talinghaga ni Jesus tungkol sa pastol at sa kanyang mga tupa in John ten twenty-seven ay nagbibigay ng isang makapangyarihang pagkakatulad para sa ating relasyon sa salita ng Diyos. Kung paanong nakilala ng mga tupa ang tinig ng kanilang pastol, ang mga mananampalataya na ginagabayan ng banal na Espiritu ay nakilala ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa pamamagitan ng kasulatan. It's like trying to understand a beautiful piece of music by just reading the sheet music. You might understand the notes, the rhythm, and the structure, but you won't truly experience the music until you hear it played. In the same way, you can intellectually understand the Bible's claims to authority, but you won't truly believe it until the Holy Spirit opens your heart and allows you to hear God's voice speaking through its pages.
Ngayon, alam ko na ang ilang mga tao ay maaaring makita ang ideyang ito na nakakabahala. Maaari nilang isipin na ito ay subjective o anti-intellectual. Ngunit nais kong imungkahi na ito ay hindi tungkol sa pagtanggi sa katwiran. Ito ay tungkol sa paglampas dito. Ito ay tungkol sa pagkilala na mayroong ilang mga katotohanan na maaari lamang maunawaan sa pamamagitan ng espiritual na karanasan. At ang pagdating sa awtoridad ng Bibliya, ang espiritual na karanasang iyon ay mahalaga. So here's my challenge to you. Don't just try to understand the Bible's authority. Seek to experience it. Ask the Holy Spirit to open your heart and mind to God's truth. Read the Bible with a spirit of humility and openness, listening for God's voice to speak to you personally. And as you do, may you discover the life-transforming power of His living Word. First Corinthians two fourteen, The natural person does not accept the things of the Spirit of God, for they are folly to him, and he is not able to understand them because they are spiritually discerned. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.